Hello, hello, what's up guys? Nandito na naman si Mister Bean T V guys. Good morning sa inyong lahat. Happy Sunday all. Dito tayo ngayon sa Las Piñas guys. Pumasok tayo sa trabaho para mag-deliver ng yellow tube ice guys dito sa Las Piñas. So ito guys, yung yellow na dinedeliver ko araw-araw guys. Ang dami yan. Yan kasi ang trabaho ko guys. Truck driver delivery. So guys, ang daming yelo yan. Yun ang trabaho ko araw-araw guys. Mahirap talaga tong trabaho ko dahil ako na nagde-deliver, ako pang nag, naging finance guys, kaya wala ako katuwang dito guys. Dito tayo ngayon guys sa area na dinideliveran ko guys. Ayan o. Tube Ice. So kung bago pa lang kayo sa YouTube channel na Makabagong T V, please click subscribe muna guys. Pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong up- updated sa mga video katulad nito guys. Kung nagustuhan nyo, paki-like at share na naman. And like and share nyo na rin guys. So bago natin simulan yung vlogs nating araw na to, intro muna tayo. Let's go! Boom! So ayun guys, nandito na nga tayo sa Las Piñas nag-deliver. Kasi ito yung trabaho natin araw-araw, truck delivery driver, pahinante. So shout out nga pala sa lahat ng mga subscribers ko dito sa YouTube channel na Makabagong T V guys. Shout out to everyone. Thank you, thank you so much sa lahat ng mga nagsuporta, nag-like, nag-subscribe dito sa Makabagong T V guys. Ang ginagawa ko ngayon guys, sariling content ko na guys. Hindi na ako kukuha ng ibang mga videos na magba-viral para lang makatch yung four thousand watch time hour guys. So ito na lang guys ang ginagawa ko guys. Kasi mahirap mag ano guys ng content sa sports din. Kaya magba-vlogs na lang ako bawat pasok ng trabaho ko. Mga video katulad nito guys, sana magustuhan nyo guys. So ito guys yung yellow tube ice, lamig dito guys sa taas. Yun ang ginagawa ko dito guys, nagde-deliver. Shout out to everyone mula Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you so much sa walang sawang suporta sa YouTube channel ni Makabagong T V guys. So tayo guys sa truck to guys, sa loob ng truck. Tapos na kumuha yung dealer ko guys na tatlo. Nihintay ko na lang yung dalawa para makauwi ako ng maaga. Tapos didiretso na ako ngayon sa second trip ko sa may Muntinlupa guys City. Doon sa may Alabang. Kaya dito ako ngayon nagde-deliver sa Las Piñas first trip ko guys. Madaling araw pa ako bumibiyahe doon galing planta. Pagtawag sa akin, puno na alas tres ng umaga, madaling araw umalis na ako doon guys. Kaya nandito na ako ngayon sa ruta ko.
So hanggang dito na lang muna guys yung video natin. Sana magustuhan nyo yung content natin na katulad nito guys. Thank you, thank you so much again to everyone mula sa U S A, Asia Pacific Region, Asia. Thank you so much, Europe. Sa lahat ng maaabot ng videos, YouTube videos ko na ito, thank you, thank you so much to everyone. God bless and happy Sunday all. Hasta la vista, baby. Bye-bye! Boom!